Naisip ko na ipapatay ko na lang siya kasi sa sama ng loob ko na lagi akong sinasaktan niya.
Galit at puot ang tanging nadarama ni Nenita sa kanyang asawang si Alan. Ang inakalang desisyon na pakasalan ito upang magkaroon ng maayos at maligayang buhay ay isa palang bangungot na hindi niya matakasan.
Noong high school po ako, gusto po akong ipakasal ng mga magulang ko doon sa lalaki na hindi ko mahal. Kaya pumatol na lang po ako doon sa best friend ko. Akala ko hindi ako nagkamali pagpili sa kanya dahil kaibigan ko siya.
Sa paglipas ng taon ng kanilang pagsasama ay nadiskubre ni Nenita ang pagiging mabisyo ng asawa na naging dahilan ng madalas nilang alitan.
Dahil doon sa kinikita niya na kulang pa nga sa pamilya, napunta pa sa bisyo.
Ngunit ang mga alitang ito ay nasundan pa ng mas mabigat at mas masakit na mga pangyayari.
Bugbog sarado, marami akong pasa. Sinusuntok niya ako ng ano, minsan tadyak, ganyan. Nung pampito ko ng anak, sinuntok niya, buntis ako, sinuntok niya ako dito sa mukha, dito sa katawan.
Sinubukan ni Nenita na makipaghiwalay sa asawa, ngunit hindi ito nangyari dahil sa inuna niya ang kapakanan ng mga anak. Kaya naman, isang plano ang nabuo sa kanyang isipan.
Naisip kong maghiganti sa pamamagitan ng pagpatay sa kanya. Puot ang dibdib ko sa kanya. Dahil sa sakit na naramdaman ko doon sa pambubugbog niya sa akin. Hindi ko naranasan, nasaktan ako ng mga magulang ko, doon, doon ko sa kanya naranasan ang pananakit, suntok, tadyak, ang inabot ko sa kanya.
Bago pa man ito maisakatuparan, nagkaroon ng sakit sa atay si Alan na naging dahilan ng pagbabago nito. Hindi naglaon ay nalaman ni Nenita na nakakilala na sa Panginoon ang kanyang asawa. Ngunit hindi nito napigilan ang siya namang simula ng kanyang pagrerebelde.
Hindi ako naniwala na nagbago na yung asawa ko. Kahit sinong pastor dalhin niya dito sa bahay. Pag nag-Bible sila dito, lumalabas ako, naghanap ako ng inuman. Sa mga kapatid niya, sa mga pinsan niya, doon ako nakipag-inuman. Dahil wala akong tiwala sa kanya.
Gayunpaman, sa pagdaan ng mga araw ay unti-unting lumambot ang puso ni Nenita at tuluyang nagsuko ng buhay sa Panginoon nang makilala ang isang pastor sa pamamagitan ng isang kamag-anak.
Kasi doon ko naunawaan ang lahat na ang tao pala may pagbabago.
Kasabay ng paglalim ni Nenita sa pagkakilala sa Panginoon ay isang malaking desisyon.
Humiling ako ng ano sa Diyos na gumaan yung loob ko, na maalis na yung dati kong galit, yung puot na naramdaman ko. Na sabi ko sa asawa ko na pinatawad na kita sa nagawa mo sa akin na kamalian dati. Ngayon, bagong-bago na yung pagtingin ko sa'yo, nawala na yung dating sama ng loob dahil sa kay Kristo.
Sa pagsisimula ng panibagong yugto ng kanilang pagsasama ay ang pagbuhos ng mga biyaya sa kanilang pamilya. Gumaling si Alan sa sakit sa atay at
Kabili kami ng lupa tulad nung sa Tagaytay. Tsaka yung mga anak ko nagkaroon na rin ng sariling mga bahay.
At bukod sa maliit na sari-sari store na naitayo sa nabiling lupa, nagkaroon din si Nenita ng babuyan na siya namang pinagpapala ng Panginoon sa ngayon.
Maluwag sa kalooban ko yung magpatawad ka ng tao. Patawad ka ng asawa mo na nagkamali sa'yo. Yung dati talagang puot, sakit sa kuan ang maramdaman mo. Pero ngayon wala na. Naayos na yung buhay namin. Pinagpala kami ng Panginoon.